Aries. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ang Aries ay mabilis mag-isip at matalas ang diskarte. Hindi ka natatakot sa hamon at laging handang magdesisyon kahit sa gitna ng kaguluhan. Aktibo ka ngayong araw at gusto mong gumalaw agad-agad, ayaw mong natenga. Pero kailangan mo ring matutong makinig at hindi lang palaging ikaw ang masunod. May lakas ka ng loob na magsabi ng totoo kahit masakit, pero minsan ay dapat ding isaalang-alang ang damdamin ng iba. Sa trabaho, gusto mo ng mabilis ang resulta, pero siguraduhin mong hindi mo minamadali ang kalidad. Tandaan, sa bilis ng kilos, huwag kalimutang tumigil sandali, at alamin kung tama pa ba ang direksyon. Taurus. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ang Taurus ay mas mahinahon, may disiplina, at pinipili ang tahimik pero epektibong paggalaw. Gusto mo ang bagay na organisado, at kapag may sinimulan ka, gusto mong tapusin ito ng maayos. May pasensya kang humarap sa paulit-ulit na gawain basta alam mong ito'y may bunga. Ayaw mo ng pabigla-biglang pagbabago, mas gusto mong planado lahat. Sa pananalapi, praktikal ka at hindi nagpapadala sa luho. Hindi ka palasigaw, pero kapag umabot sa sukdulan, may bigat ang salita mo. Tandaan, ang pagbagal minsan ay hindi kahinaan, kundi paraan ng pag-iingat. Gemini. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Gemini ngayon ay mas komunikatibo pero may pag-iingat. Marunong kang makipaghalubilo pero hindi ka agad-agad nagbibigay ng buong tiwala. Mahilig ka sa bagong kaalaman at ideya, kaya ngayong araw, ang isip mo ay likot sa pag-iisip ng mga susunod na hakbang. Sa trabaho, gusto mong may kausap o kakampi, ayaw mong nagtatrabaho ng mag-isa. Ngunit kapag napagod ka sa ingay ng paligid, bigla kang tatahimik at maglalayo. Mas maayos kang gumalaw kapag may balanse ang tahimik at maingay sa paligid. Tandaan, sa dami ng naiisip, piliin kung ano ang dapat unahin at kung sino ang dapat pakinggan.
Cancer. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ang Cancer ay emosyonal pero matibay ang loob. Pinapairal mo ang malasakit hindi lang sa sarili kundi lalo na sa pamilya. Tahimik ka pero kapag may nararamdaman ka, halata ito sa kilos mo. Maingat kang magtiwala, pero kapag binuksan mo ang puso mo sa isang tao, buo at wagas kang magmahal. Sa trabaho, mas gumagana ka kapag may kasamang layuning makakatulong sa iba. May mga sandaling gusto mong mapag-isa, pero sa totoo'y naghahanap ka lang ng katahimikan para ma-recharge. Tandaan, hindi lahat ng kabutihan ay napapansin, pero laging may halaga ito sa tamang oras. Leo. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Leo ay matatag at ma-pride ngayong araw. Gusto mong maging modelo sa paligid, mapagkakatiwalaan, malakas ang loob, at hindi basta-basta nagpapakita ng kahinaan. Sa trabaho, ikaw ang tipo na gustong manguna, pero alam mo ring makinig kapag ang sitwasyon ay hindi pabor sa'yo. Marunong kang magbigay inspirasyon sa iba, pero ayaw mong sinasaway ka sa harap ng ibang tao. Sa puso mo, may lambot kang tinatago, lalo na kapag ang mga mahal mo sa buhay ang naapektuhan. Tandaan, ang tunay na lakas ay hindi lang nasa lakas ng boses, kundi sa tibay ng loob kapag walang nakatingin. Virgo. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Virgo ay praktikal, tahimik, at metikuloso ngayong araw. Gusto mo ng sistematikong galaw, hindi ka mapakali kapag may gulo sa paligid o may trabaho pang nakabimbin. Mahilig ka sa detalye, kaya pati ang maliliit na bagay ay napapansin mo agad. Kapag may hindi tama sa trabaho, hindi mo ito pinalalampas. Maingat ka sa salita at kilos, at ayaw mong masabing pabaya ka. Sa mga relasyon, hindi ka madaldal pero ipinapakita mo ang pagmamahal sa gawa, hindi sa salita. Tandaan, sa sobrang pagiging maingat, huwag namang kalimutang magtiwala sa sarili at sa kakayahan ng iba. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Libra. Maitim ang loob kapag nasaktan ngunit marunong magtimpi. Tahimik pero mabusisi sa detalye. Maingat sa sinasabi upang hindi makasakit o makagawa ng alitan. May likas na kagustuhang mag-ayos ng hindi pagkakaunawaan ngunit hindi madaling bumitaw sa sariling prinsipyo.
Sa trabaho, gusto ang sistemado at maayos na proseso. Hindi nagpapadali sa desisyon kung walang katiyakan. Sa bahay, hinahanap ang balanse ng katahimikan at pagmamahal. Mahalaga ang respeto sa bawat usapan. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, dumarating ng biglaan, kaya't laging mag-ingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Scorpio. Tahimik ngunit malalim mag-isip. May matinding intuition sa taong totoo at hindi. Hindi basta nagpapakita ng emosyon, ngunit may pag-aalab sa likod ng katahimikan. Sa pera, ayaw ng malulugi, lahat ng galaw ay kalkulado. Pagdating sa relasyon, hindi mademo sa pagmamahal pero ayaw sa pagsisinungaling. Sa araw na ito, mas nanaisin ang tahimik na kapaligiran at mapayapang damdamin kaysa sa gulo. May pagkahilig sa sariling espasyo para makapag-isip at makabawi ng lakas. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, dumarating ng biglaan kaya't laging mag-ingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Sagittarius. Magaan ang loob pero may paninindigan. Ayaw sa bagay na paulit-ulit na hindi makabuluhan. Madaling magsawa sa mga rutinaryong gawain kaya naghahanap ng kakaibang hamon. May lakas ng loob para subukan ang bago, basta't hindi labag sa prinsipyo. Sa usaping pera, marunong gumastos pero may iniisip na kinabukasan. Sa tahanan, gusto ang masiglang pakikipagkwentuhan na may kasamang tawa at ligaya. Ang puso ay malaya ngunit tapat kung tunay ang damdamin. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, dumarating ng biglaan kaya't laging mag-ingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Capricorn. Mapagplano at seryoso sa bawat gawain. Hindi agad nagpapakita ng emosyon ngunit may malasakit sa kapakanan ng iba. Maingat sa pera at hindi basta naglalabas ng hindi pinag-isipan. Sa trabaho, gusto ang produktibong araw at ayaw ng walang saysay na usapan. Maingat sa pakikitungo, lalo na kung tungkol sa karera o kinabukasan. Sa tahanan, tahimik pero laging may kalinga sa gawa. Maayos na pamumuhay ang laging layunin. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, dumarating ng biglaan kaya't laging mag-ingat.
Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aquarius. Mabilis mag-isip at laging may bagong ideya. Hindi sunod sa uso, kundi gumagawa ng sariling landas. Hindi madali para sa kanya ang magtiwala, ngunit kapag nakuha mo ito, buong-buo ang tiwala niya. Sa pera, may diskarte, alam kung kailan gagastos at kailan magtitipid. Sa pakikipag-ugnayan, ayaw sa drama at toxic na relasyon. Mas gusto ang simple ngunit tapat na samahan. Sa araw na ito, tahimik ka ngunit malinaw sa sarili ang gusto. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, dumarating ng biglaan kaya't laging mag-ingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Pisces. Mapag-obserba at maingat sa bawat hakbang. Hindi nagpapadala agad sa emosyon, bagkus pinag-aaralan muna ang sitwasyon bago kumilos. Sa trabaho, maayos at may dedikasyon, ngunit may panahon ding gusto lang mapag-isa. Sa pera, ayaw ng labis-labis, sapat ay ayos na basta may reserba. Sa tahanan, masaya kapag tahimik ang paligid at may kasamang pagmamahalan. Malambing ngunit may sariling mundo kung minsan. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, dumarating ng biglaan kaya't laging mag-ingat.